Nadulas po siya mga bro. Sa bike. Bike ang gamit. Yan o. Oh. Tumabingi ang bike niya. Tawid tayo.
Hindi lang liko ko, slide kasi kalbo na sa unahan.
Kasi ano yan eh, oh. Tira mo. Ano
Kalbo na unahan.
Ah, may buhangin.
yan, oh. Buhangin. Ah.
Nagprino kasi ay, nasugatan siya. <clears throat> Nagprino siguro siya.
Hindi, pagliko ko.
Pagliko niya.
Ay,
Na-slide, buhangin kasi yun, oh.
naku.
Bulak lang, kulang to sa bulak.
<laughs> Kaya talaga.
Ang lakas ng pagkaano niya.
Hindi, nandaan ang tang pagliko ko kasi may buhangin.
Lao, dami sugat mama. Ay.
Betadine.
Meron na maraming betadine.
Tubig sana.
Bulak.
Lasa.
Tara na yun natin, sugat mo sir.
Ay kasi, ano muna natin sugat mo.
Bulak. Dito sa ulo meron tayo ito.
Sa ano niya, noo.
Yung ano,
Ambulance.
patawag ka nga ng ambulance.
Di, dyan na lang, di, sir, okay na yan.
Oo.
Hindi, wag, marami ka na.
Mas maganda yan, tay. Ano, dalhin ka na lang sa, ay.
Tay, ayusin muna natin yung ano mo.
Ah.
Oo, dami niyang sugat.
Relax ka lang.
Yung sa ulo.
Relax lang muna, tay. Ang dami mong sugat, ang dami mong sugat.
Ano muna, relax ka muna tayo, relax ka muna. Relax ka muna, relax ka muna, ha.
Paupuin mo kaya muna.
Di, okay lang. Kunin ko lang yan, may paghanap.
Sa barangay ba?
Upo ka muna.
Dito, dito, upo ka muna, tay.
Tawag ako ng ano, ng ambulansya.
Ang lakas, ang dami niyang sugat.
Sa barangay, yung ano, meron silang ano.
Eh, okay na, okay lang, sir.
Hindi yan pwede
May first aid sila sa barangay.
Hindi okay yan, tay.
okay, sir.
Hindi okay yan. Huwag yan, marumi yan, marumi yan.
Oo.
Marumi yung ano mo.
Marumi yan.
Huwag mo na ipano po sa marumi.
Pagamot ka muna, tay.
Sige na, ako muna. Bayaan mo muna ako, bayaan mo muna ako, ha.
Pagamot ka muna. Na, relax muna dito, upo, oh.
Relax muna. Bayaan mo muna ako, ha. Okay na. Ano muna natin mga sugat para hindi ma-infection, ha.
At saka yung gulong mo sa panguna, tay, ano na, oh, kalbo na.
Di, kasi may, kung may walang buhangin siguro, hindi ko maano yan kasi may buhangin din.
Ito yun.
Hindi, buhangin kasi.
Kaya, at saka ano,
Oh, yun, oh.
Slide siya eh.
napakadelikado na to.
Slide.
Lalo na to spalto, pag naulan, delikado na to.
Tawag ng ano?
Huwag na lang, sir. Okay na lang po, sir.
Ah, tawag.
Okay na, makakaya pa man kung mag-ano, sir.
Dami ng dugo.
Makakaya pa man.
Relax ka lang. Alam kong sa isip mo kaya mo pa yan.
Hindi.
Oo, paupuin mo muna dito.
Tapala lang yung sugat.
Naintindihan ko yan. Sige, upo ka muna.
Upo ka muna dito, tay. Upo ka muna.
Siko.
Alam kong kaya mo yan.
Para si sure.
Pero yung inaano natin yung sugat kasi baka ma-infection.
Oo, baka malu.
Ha? Relax ka lang.
Sige, salamat naman sa inyo. <laughs>
Relax ka lang, ha?
May buhangin kasi pag ano, maganda daan ko dyan, wala mang buhangin dyan, hindi man kung ano. Ngayon lang may buhangin.
Tsaka paliko, eh. Dapat dahan-dahan ka lang talaga eh.
Daan yan, daan-daan nga ako.
Nagtaka ko ba't?
Buendia?
Oh.
Layo pa na pupuntahan niyo.
Forbes, Forbes.
Tapos binabike mo lang?
Oh, araw-araw na bike.
Ilang taon ka na ba?
Mga 58 na ako.
58 ka na?
58. Kaya pa yan, sir.
No, Green Meadows yan. Kaya namin yan eh. Araw-araw eh.
Ay, kasi basta araw-araw ka nagbabike, talagang mga truck. Ang problema dyan, tinan mo araw-araw, dapat yan ang ginagamit mo. Dapat binibigyan mo ng pansin yan.
Dapat, ako sir, oo, totoo yun, sir.
No.
Lalo na dito, spalto yung mga kalsada.
No.
Madulas yan.
Delikado to sa spalto, sir. Tingnan mo, wala pang ulan, ha? Nasumplang ka na.
Buhangin kasi, <laughs> lalo na may buhangin.
O, lalo pa may buhangin. Pagka walang buhangin yan, pag ganitong gulong mo, sigurado hindi ka matutumba.
Hindi ako nakapreno eh.
Kakapit yan. <laughs>
Diretso kasi ako. Kala ko, wala ah.
May tubig ka ba dyan? Ha?
May.
Tubig.
Tubig, tubig.
Wala. Kung anong dala ko na, may hilo na. <laughs>
Ah. Tubig, tubig san.
Pag ganun kasi, wala.
Chard!
Diyan ka na lang muna, sir. Diyan ka na lang.
Chard, pahinga akong tubig, inumin.
Yung ulo mo, sir, na ito, lumagapok yan eh. Tingnan mo, oh. Wala kang helmet?
May helmet ako dyan. Kaso lang,
Kaso hindi mo nasuot.
Hindi mo naman sinuot.
Pambira.
dyan ako.
<laughs> Mali yun, sir. Dapat sinusuot mo.
Dinala mo pa yan, hindi mo naman ginagamit.
<laughs>
Di, kasi nung hiniram ka sa akin yan.
Klase naman.
Kaya nagsalubong kami dyan.
Oo.
Hindi ko na nasuot yung ano ko.
Hmm.
Kung lagay ko na lang muna dito. Kaya doon na namin suot yan sa pagpasok ng Magallanes unahan. Yan ko sinuot yan.
Malayo ang binabiyahe mo, dapat hindi
Dapat
Kaya sila,
ka naka-short.
suot mo talaga.
Dapat nakapantalon ka.
pantalon kasi marang bagalan ako.
Hindi, okay lang yung short.
Safety ang anuhin mo.
Okay lang short. Basta dapat naka-helmet ka.
Oo. Yan nga. Kasi ngayon lang sa buhangin kasi nagala ko dito. Dati sa dyan ako sa loob ng Magallanes.
Tingnan.
Ngayon nalipat kami doon.
Tingnan mo naman, Sus Mariusip, pag naplatan ka pa nito, abala pa sa'yo to, sir eh. Yung gulong mo, tingnan mo.
So,
Walang-wala na, sir. Yung mga pull out ko doon na mga gulong ko, mas maganda pa yung pull out ko eh. Sa dito eh.
panako na anuhan yan eh. Yung pang budget.
Mas wala ka bang ano dyan?
Kung malapit ka lang, sir, ibibigay ko yung mga pull out ko sa'yo lahat.
Ha?
Kaso Iloilo pa ako. <laughs> Kasi bikers din ako, sir.
Oo.
Kaya yung ganito, Sus Mariusip, wala na yan. Tinatapon na yan dapat. Tapos sa unahan mo pa linagay. Ano pangalan mo, tay?
Di ba ano
Jose.
Taga saan ka?
Taga Negros ako. Pero may Pinas ako na uwi.
At taga Negros.
Las Piñas. Tapos ang trabaho mo, Buendia.
Sa Las Piñas ka pa galing yan.
Oo.
Di, wala namang imposible sa nagbabike, malapit lang naman yan kung tutuusin. Eh. Wala naman dyan ahon eh.
Saka maganda naman yung bike.
Puro ano, patag, no?
Maganda sa katawan.
Oo, puro patag.
Puto.
Nandito lang sa may ano, puntang galing
<laughs>
Asan yung lagay mo ng tubig?
Parañaque, C5 Parañaque na paakyat na.
Asan yung lagay mo ng yelo, yung may yelo ka?
Oo, meron.
At lalagyan natin tubig.
Oo.
Dali para makainom ka.
Dito.
Nanginginig na siya kagaina.
Hintayin mo yung barangay, huwag ka munang aalis ha.
Negros.
Lalagyan tatapalan nila yan.
Bisaya pala to si sir.
<laughs>
Nanginginig ka din lang.
Akin na, lalagyan natin yung tubig ha.
Ano yung braso yung tatay niya, nanginginig eh.
Para makainom ka.
Nanginginig pa yung braso ni kuya, oh.
Ito, ganun yung barangay.
Sige, okay na lang sir. Okay na, basta maano ko lang to kay may veteran ako dun sa ano namin sa site. Doon ko na lang tatapalan.
Sige, uminom ko muna ng tubig kasi.
Oo. Doon ko na tinatapalan.
Ay, hindi pwede eh. Ito na yung barangay kasi. Akin na, lagyan natin yung tubig.
Wala laman. <laughs>
Huwag tanggalin sa plastic. Huwag ka muna nga alis dyan ha.
Balat kasi yan.
Di, balik ka rito, tay. Balik ka rito.
Dito ka, upo ka muna.
Maganda yan, dalhin ka na lang sa ano,
Upo ka muna rito.
Di, ito na lang to. Makakuan pa ako, makapang ano, naman ako.
sa barangay.
Sige, basta hintayin mo lang yung ano.
Ah, sige sir.
Ah, para kasi i-assess ka nila, BBP ka nila lahat para malaman kung okay yung condition mo.
Oo. Ano trabaho mo, tay?
Ha?
Trabaho mo?
Structure.
Ano, pahatid ka na lang doon sa barangay pagkatapos nun.
Construction. Hindi, lang sir. Ano, yun, kaya ko naman yun para makaano yung katawan ko.
May sugat ang, ay hindi, dugo lang yan.
Hindi. Dito lang banda yata.
Ang laki ng sugat mo, tay.
Dito lang yung sugat ko dito.
Ayan, ayan, oh, ayan, oh. Ayan, oh, putok yung ganito mo dito, ayan, oh, putok,
Yung sa ulo.
Dito.
oh. Oh, oh, hayaan mo na, hayaan mo na.
Ah, ito.
Ang sama ng pagkabagsak mo.
<laughs> Lapag talaga eh. Pag ganun ko, ika nakapreno siguro ako, tapos lakas sa kapit ng preno, yun na tunog sa buhangin. Na ganun.
Siyempre, naka-hydraulic brake ka, malakas talaga yan.
Yun na, doon slide ang ano, ng gulong ko. Lagi ko dati dito nagmadaan.
Sir, alam mo kung saan ang nag-slide?
Ngayon lang
Yung unahan mo ang nag-slide. Kasi sir, kung sa puwitan mo nag-slide, ganito lang mangyayari sa'yo.
kapit lahat yan.
Yung unahan mo, makukontrol mo yan. Yan, kinuha na ka ng tubig. Akala mo, ganun-ganun lang ang bagsak mo, tay.
Hindi ko kasi nadala
Mamaya,
yung ano ko, yung may betadine ako tsaka ano, hindi ko nadala sa bahay.
aanuhin mo yan sa ano, sa katawan mo. Sakit yan sa katawan. Lalo na yan, no?
Nagdala kasi ko betadine, <laughs> hindi ko nadala.
O, inom tubig. Kung naka-helmet ka, wala maano yung ulo mo. Di siguro na ano yan.